Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Ama.
Corianton, ako ay may higit pang sasabihin sa iyo kaysa sa iyong kapatid, sapagkat hindi mo binigyan ng pansin ang aking mga salita sa mga tao ng mga Zoramita. Ikaw ay patuloy na nagmamalaki sa iyong lakas at sa iyong karunungan. At hindi lamang ito, anak ko.
Ama,
Iyong ginawa yaong nakasasakit sa akin. Iyong tinalikuran ang ministeryo at nagtungo sa lupain ng Siron sa pagsunod sa patutot na si Isabel.
At tayo ay nakubli ng ating mga mukha mula sa kanya.
Naakit ang mga puso ng marami. Ngunit ito ay hindi sapat na dahilan para sa iyo, anak ko. Hindi mo ba alam na ito ay karumal-dumal sa paningin ng Panginoon? Oo, pinakakarumal-dumal maliban sa pagpapadanak ng dugo ng walang malay o sa pagtatatwa sa Espiritu Santo. Hinihiling ko sa Diyos na hindi ka nagkasala ng gayong kabigat. Hindi ko tutukuyin ang iyong mabibigat na kasalanan kung ito ay hindi para sa iyong ikabubuti. Ngunit hindi mo maitatago ang iyong mga kasalanan sa Diyos. At maliban kung ikaw ay magsisisi, ang mga ito ay tatayo bilang patotoo laban sa iyo sa huling araw. Anak ko, magsisi at talikuran ang iyong mga kasalanan at huwag nang sundin ang pagnanasa ng iyong mga mata, kundi pigilan mo ang iyong sarili maliban kung gagawin mo ito, ay hindi ka magmamana ng kaharian ng Diyos. Sumangguni sa iyong mga kapatid, sapagkat ikaw ay nasa iyong kabataan at ikaw ay nangangailangang alagaan. Sapagkat nang makita ng mga Zoramita ang iyong inaasal ay hindi sila naniniwala sa akin. Bumaling sa Panginoon ng buo mong isip, kakayahan at lakas. Huwag mo nang akayin pa ang sinuman sa kasamaan, sa halip ikaw ay bumalik sa kanila at kilalanin ang iyong mga pagkakasala at kamalian.
Patawad po, Ama.
Mayroon akong sasabihin sa iyo hinggil sa pagparito ni Kristo. Siya ay paparito upang alisin ang mga kasalanan ng sanlibutan. Oo, siya ay paparito upang ipahayag ang masayang balita ng kaligtasan.